Good morning mga katornilyo. Ngayon ay araw ng Sabado. So, may tumawag ng rescue mga katornilyo sa Pangasinan. Ito yung kasama kong driver, si Arnado. So ang problema mga katornilyo ay putol yung U-Bolt. Ito yung U-Bolt. Bali, U-Bolt na likod pang Mitsubishi Super Great Ten Wheeler. Bali, dalawang pirasong U-Bolt ang papalitan. So, dito pa lang kami sa Paso de Blas, Valenzuela. Going to N L E X kami, Pangasinan. Magre-rescue, magre-rescue kami mga katornilyo. Putol ang U-Bolt, pang, panglikod na U-Bolt na putol. Yan mga katornilyo. Kanya mga katornilyo. So, nga pala sa si Occidental Mindoro, aking kaibigan dyan, yung Gonzales, si Ray Gonzales at saka si Jay Gonzales. Yan dyan sa mga tropa ko nung estudyante pa kami, nung nag-aaral pa kami dyan sa San Jose Occidental Mindoro. So, shout out sa inyong dalawa dyan, Gonzales brother. At saka kay Leonard Maglinte, Kabiyahero Vlog. Dyan sa plan ngayon. Shout out kay Randy Galiano. Medyo re-rescuean ko. Ito.
Kapag! Para ka
Ah! Rescue nakarating may mga kalyo. Ito yung driver. Anong nangyari? Ko. Hangir muna mga katornilyo para hindi tumagilid yung uh, body ng truck ng chassis. Kaya hanger. Doon din sa kabila. Ito. Ajak. Ang suporta. Bali tatlo yan. Ito pa. Ang jajakan. So kakatingin na lang mga katornilyo, kakatingin. Ito yung naputol. Putol. Yan umangat na mga katornilyo. So umangat na yung mulye. Bumaba to. Sige.
Pinipress lang ng jack.
Ah. Yan. Okay na, putol na.
Kala ko bubagsak eh. Naiwan yung kaputol. So, kailangan yung center bolt doon. Kailangan may lapat to. May lapat natin. Yung molye. Okay. Kunti pa. Okay, kumalso. Lalapat na lang tong molye. Yung kanyang center bolt. Dito sa butas, sa higpitan. Yan ay hinigpitan na na yung papa. Yan, nakaporma na. Yan naman yung aking mga kasamahan. Si Arnado yung kasama kong driver kanina sa service. Ito yung painante. Ito naman yung driver sa loob. Si Kapar. So yan mga katornilyo. So okay na mga katornilyo, okay na. So kakabit na lang na kakabit na lang ng gulong. Mga katornilyo, kinakabit na lang yung gulong. So okay na mga katornilyo. Nakabit na yung U-Bolt.
Tayo vlog namin. Sipag lang para sa pamilya. At para sa babae.
So okay na yung U-Bolt mga katornilyo, nakabit na. So yan. Tapos na mga katornilyo.